Ayan na.
Mamaya, bading-bading ah. Mamaya, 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 bading-bading. Macho muna.
Yan, very good. Contestant number 2.
No, sa tingin mo, mukha na kong bading.
Oh, bading naman, bading.
Sana meron pa yung lako ni ano, ni Jem, tapos nanalo pa kayo.
Ay! Dapat hindi pa naka-ano eh.
Ay, ganda. Sige, ganyan na.
Lakad ka nito. Ba?
Ay! Ay! Ah, hindi makita. Christian! Madaya!
Wala na kayo.
Sabay daw, sabay, sabay.
Camera, hindi na.
Huwag kayo lalapit masyado ah. <laughs> Stop!
Surrounding mo.
Go, go, go!
Ganyan na. Bigay mo na yung...
Maskin ako sa kanila. Mas maganda ako sa kanila. Mga pangit sila. Maganda pa ako. Nakakatakot.
Yan na kayo!
Ganyan lang mo na mapagulo yung kamay mo, ganyan.
Sayaw kayo!
Showdown, showdown.
Isa-isa, huwag kayo lalapit man dito. Usap na tayo din nun.
Hindi tama na yan, malayo na eh.
Sino ba? Ayun na kayo, sasama niyo ko hindi.
Pagod ka na? Pagod ka na?
Hindi pa.
Hindi! Kayo hindi!
Dali lang.
Mga palpak!
Oh, ito yung
Ay, bukas ka na bibili.
Tama ko.
Sige, kunin mo yung dalawa dun.
Bukas ka na bibili, manood ka muna.
Sasayaw niyo daw ako. Bigyan mo kami Ate Alice. Alis dito. Ate Alice. What na tinatakpan Ate Alice? Sasayaw ko pa yun.
Ulit, ulit, ulit! Go! Sige na! Ay!
Ate Alice, Ate Alice.
Ay!
Si Ate Lerma din, si Ate Lerma, si Ate Lerma, Ate Lerma. Ate Lerma.
Ah, tama.
Aso, aso.
Dito na rin, dito na rin.
Sige.
Patingin. Okay, panoorin na natin. Panoorin na natin.
Stop na, stop na.
Nag-iipon siya.
Stop na.
Stop na ba? This is Bri.
Ang nag-video sa amin,
Hi.
Ang nag-video, ang creator.
Oo nga, yan yung maganda.
Walang niya kayo, lalabas to sa YouTube. Bahala kayo.
ang director, and then, the anak ang director, the another anak ng director.
Hi, Cristel. Ah, ito po.
Yan po, taga-tinda.
Outfit. I miss my mom.
Ayun pa. Ayun pa yung ano, yan yung nakatagal sa atin na bumili ng gas.
Imelda,
Yung ano, camera girl natin.
Ayaw namin.
sandali lang, hintayin mo kami dahil palapit na kami.
<laughs> Ay, yung camera girl.
Yung camera girl, nagtatago, ayun. Ayun o.
Nasaan yung camera girl?
Sana yung shoot ako dito.
Si Shy Girl.
Sana yung shoot ako dito.
Nawawala siya eh, nawawala siya eh.
Nasaan na ba?
Ano ba, ano ba?
Nawawala. Andito yung ano, andito yung mga pangit. Mga grupong pangit.
Ang mga pangit!
Wow, mga pangit.
Hi, Jane!
Ako rin.
<laughs>
Ako rin, ako rin.
Yung mama ko. Yung mama ko.
Ito po si Sunshine ng F4.
Ito po, aking...
Tinan nyo naman po yung aso. Tinan nyo yung aso.
Nag-iisa yung aso.
Ano ko na aso, grabe.
Ah, ganito tayo.
Ba't ba naman aso pag tritripan niyo pa?
Oh. <laughs> Tara na, tara na.
Ah, alis na po.
Bye-bye, bye-bye.
Bye!
Bye-bye!